So ito na nga mga HubbyBees. Uh, one week na kami dito sa, dito sa U S at paubos na yung dala namin gamit at damit ni Hubby David kasi uh, konti lang yung dinala namin because ang plano na namin dito kami mamimili. At dahil hindi pa kami nakapamili ng mga iba pang damit, maglalaba muna kami. Diba? Sasama ko ngayon si Rolly Bolly at saka si Migs. Let's go na guys!
Dito lang ako.
Sabi David, hindi ko na sinama.
Dito lang ako kasi ako magbabantay ng gamit natin.
Yes, dito ko na tagabantay.
Sino, sino naman, sino naman kukuha ng gamit?
Security guard siya ngayon. Security guard. Security guard siya. Charot.
Para naman sinasabi mo may magnanakaw dito.
Dito. <laughs> Let's go! Punta na tayo ng...
Dito lang ako kasi ang layo-layo ng laundry. Ma- di naman mahirap ang laundry, baby. Di mo kailangan may help.
Uy, lalagyan lang naman yung tas ano.
Okay, let's go.
Tuyo na yun. Da- Wala ka na rin gamit?
Di ka naman magkukusa.
Let's go.
Let's go! Ilan mga damit mo?
<laughs> Para naman akong kawawa din.
Wala ka nalagyan? Lagyan mo naman sa magandang lalagyan, Rolly.
Ay, hindi. Kailangan magkakitaan dito. <laughs>
Kitang-kita lahat ng mga damit mo dyan. Plastic talaga. Transparent pa ha? Di man lang yung black.
Hindi talaga nakaka-G M P yan.
Di talaga, as in. Let's go na.
Wala akong maleta.
Bye-bye. Bye-bye, HubbyBees.
Yung ano mo, small.
So, andito na kami sa Uber namin. At kasama ko si Rolly at saka si Migs. Separate si Eric at saka si Jones. Kasi hindi kami kasya sa sasakyan. So, malapit lang naman dito. Pero dahil marami kaming bitbit na luggage, nag-Uber na lang kami para mabilis din. And we're here! Thank you!
You're welcome. Have a great day.
Thank you. You too. Bye.
Bye.
Okay, nandito na tayo sa laundry shop. At sana meron akong pang bayad. Andito na tayo sa laundry shop. Ay, sorry, ingay ko. <laughs> Ay, andito pala si ano, si Mark. Let's go, maglalaba muna tayo. Billy, maglaba muna tayo dito.
Sa mga gamit.
So, naintindihan niyo ba ang, ang instruction, Lolly?
Yes. <laughs> Hindi, naintindihan ko naman.
Kaya nagets.
Naintindihan ko.
Baliwala yung ano, pag...
Dito tayo, kukuha tayo dito ng card. Dito, ayan o. Oh. Gumata mo.
Baliwala yung pagkuha ko ng coins, di pala siya coin.
Kumuha tayo ng card dito, sinasabi.
Yan, kukuha muna dito na wash card.
Ah, uh, credit card.
Pwedeng cash, pwedeng credit card or debit card. Eh, meron silang ganyan.
Okay, Lo, let's go. Migs, mauna ka. Susundan tut para ano, try namin na kung gagana. Char.
Three, four,
<laughs> Try namin pag kinain yung pera mo, aalis na kami.
Oo.
<laughs>
Para pa nagkamali, hindi kami yung ano, charot.
five.
Try mo, Migs.
Try natin. So, five dollars.
Kasya na ba yung five dollars?
Siguro kasi three twenty-five yung isang spin.
Isa. Ako kasi dalawa gagamitin ko. Sige, go.
Get new card.
Get new card, tapos... Ay, sorry.
One.
Three, four. Ano, bibili pa tayo ng sabon?
Ay, oo nga.
Five.
So, magdadagdag tayo
Sige.
Ba't yun na rin yung pambili ng sabon?
kasi may
Siguro.
siguro.
I don't know.
Tanong mo, Rolls.
Ay, tanong mo nga sa kanya. Rolly, go. Kulang.
Ayan. So, ayan. Nag-load tayo ng ten.
Magkano? ten dollars? Okay.
Yes. New card. Ayan.
Ay, perfect. May card ka na. Ako naman. <laughs> So, ako naman na maglalaba. Ah, maglalaba. Ang kukuha ngayon ng uh, new card. Ay, wish ko lang meron akong barya. Meron ako ten dollars. Ayan, meron tayong ten dollars. Kuha tayo ng get new card. And then, kuha tayo ng card. <clears throat> Ah, uh, dagdagan ko pa ng one dollar. Gusto ko lang. Sure. eleven dollars. Okay, meron pa ako ng one dollar dito. Kasi bibili tayo ng sabon, diba? Baka kulang. Ayan. Okay, meron tayong twelve dollars. And then, ano gagawin? New card?
New card.
Ah, meron na tayo. Let's go! Start na tayo maglaba. So, gagamit tayo ng dalawang washing machine para magkahiwalay yung mga black and uh, puti or yung medyo light colors. Mag-start na tayo mag-load ng mga damit. Go! Yan, maliit lang yun. Dalawa, dalawa gagamitin natin. So, lagyan natin yung mga damit natin sa loob. Bahala na si Batman. Basta ilagay ko dyan lahat. Tapos na tong isa, sa kabila naman yung mga black. Ilagay natin yung mga black colors dito. Ayan. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Kilik mo lahat ito?
Kinlik ko yan, kuya, lahat.
Okay. And then,
Ayun, no? Gumagana sa inyo.
another one. Okay.
Sa inyo gumagana.
Ay, so, nakasalang na yung ating mga damit ngayon. Yung isa, thirty-two minutes pa bago matapos. Yung isa, thirty-nine. Pero nahuli kasi ito nagka-problem. Pero inayos na ni Kuya. Hintayin natin matapos ang ating uh, labahin. And then after nito, pupunta naman tayo sa dryer para i-dry yung ating mga nilabhan doon. Mamaya. Tapos na yung first load natin. Kunin na natin para malagay na natin sa dryer. Yeah.
Pwede ko na buksan to?
Wala na iwan. Let's go. Dito naman tayong dryer. Let's go. Yeah. Gamitin natin. Ang laki ng dryer nila dito. Gamitin natin ang ating card. So, pasok na natin. Hmm. Amoy sabon. Eme. Tapos na. Malagay na tayo ng, ano to? Hindi ko alam tawag ito.
Fabric sheets conditioner.
Fabric sheets kineme. Tatlong piraso lang. One, two, and then three. Tapos, sara na natin. And then, ito yung up. Pili tayo ng low lang. Ha? Ano ito?
Yung araw ata ko yung gabi, yung araw.
Ah, ito pala. Yeah. <laughs> And then, ano gagawin natin? So, ito. Tapos, ano, down, up to, di ba?
Ay, kuya sa... Ay. Tama, tama.
So, um, kada five minutes, twenty-five cents. So, anong gagawin ko? Sabi, pay, pag, okay. Ito, ganun ba? Paano? Maglalagay lang ako, wait lang. Di ba ito yan?
Oo, kuya.
Pero dito ko itatap.
Oo.
Tama? Ang weird. Dito, ganyan.
Oo.
Sure ka? Select upper, select the way, oh. Yon.
Upper.
And then tap machine, one.
Top.
And then another you.
Yan.
Ah, nag-start na siya. Ayan, okay na yan. So, hindi na natin matuyo. Hindi ko lang na twenty minutes. Kung matutuyo siya, I don't know. Let's see. Tapos na rin ang ating second load. Ilagay na natin sa dryer. Ito lang. twenty minutes. Okay. Yan.
Yan.
Hintayin na natin matuyo. Sana matuyo na twenty minutes.
One minute na lang, kuya.
One minute na lang. Tingnan natin kung natuyo yung ating uh, mga damit under low uh, temperature na twenty minutes.
Tas twenty minutes.
Pag hindi, dadagdagan natin ng ano.
Pag hindi, magwawala. <laughs>
Magpaparefund ako. Charot. Moment of truth. Tingnan natin. Ay, ay, di kasi manipis to. Ay, buhay mo. May konting basa pa. Or pwede na. Parang pwede na to.
Pwede na, tuyo na.
Actually, okay na.
Pwede na, pwede na. Tuyo.
Okay na yung ating kasi maninipis to. Tuyo na siya. Tingnan ko yung mga makakapal. Ibalik ko lang tong konti. Ito, mga short medyo basa pa. Konti na lang naman, mga five minutes lang. Tingnan natin.
Habang hinihintay natin ma matuyo yung mga pantalon ko, tutupi na ako itong first load ko. Ba't parang lumiit? Parang lumiit din ang very light. No? Kalo. Nakalo na nga yun eh.
Payat ka na talaga.
Gusto ko sa'yo. Saan mo gusto mo libre?
<laughs> Kini...
Palibre ka, no? Starbucks?
Wala akong gusto, pera na lang. <laughs>
<laughs> Naku, parang wala tayong ganyan dito sa U S. Charot. Nagtiklop na tayo. Nagtitiklop na ako. Alam mo, pag ganito nagta-travel ako dito sa U S, tapos naglalaba ako, namimiss ko talaga si Ate Rose tsaka si Lindy. Tsaka <laughs> wala akong Ate Rose at tsaka Lindy na tutulong sa akin dito. Pag nasa U S ka, sariling sikap ka.
Kaya shout out sa'yo. <laughs>
Kaya Ate Rose, Lindy, namimiss na namin ikaw. Kaya po, uwi na kami.
Ibang ibang pagkamis pala.
Di ba pala masama ng ugali? Diba? Eh, tapos na tayo magtiklop. Hindi masyado maganda yung pagkakatiklop ko, pero okay lang kasi wala si Ate Rose. Charot. At ngayon, lalagyan na natin sa maleta pabalik. Dahil tapos na tayo maglaba final. Natin. Pwede na ulit natin suotin ang ating mga damit. Hindi naman siya mabaho. Mabango siya actually. Ito na. Nakikita ko na ang dulo ng tagumpay. Wait.
Yun, makakauwi na.
Makakauwi na tayo ng Pinas. Charot.
Ng hotel pa lang.
Tapos na tayo, makakabalik tayo sa hotel. And that's for today's video. Natapos kami maglaba. Let's go!